Naglaan ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng pondo para sa sektor ng depensa nang sa gayon ay mapalakas ang proteksyon ng bansa at modernisasyon ng mga kagamitang militar. Si Kate Renya, una sa balita.
Sa layuning mapanatili ang kapayapaan at mapaigting ang seguridad sa bansa, patuloy ang suporta at pagkilala ng pamahalaan sa mga kontribusyon ng sektor ng depensa. Sa ilalim ng 2026 National Expenditure Program o NEP, naglaan ang pamahalaan ng 430.9 billion pesos para sa mga programang pangseguridad. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ang pondong ito ay magsisilbing hakbang para maprotektahan ang soberanya at teritoryo ng bansa, maging ang kaligtasan ng bawat Pilipino. Pinakamalaking bahagi ng alokasyon ay mapupunta sa Department of National Defense o DND na nagkakahalaga ng 299.3 billion pesos. 286.9 billion pesos naman ang ibabahagi sa Armed Forces of the Philippines o AFP. Gagamitin ang pondo para sa modernisasyon ng mga kagamitan at para suportahan ang mga sundalong nagtatrabaho para mapanatiling ligtas ang mga komunidad. 142.1 billion pesos dito ay mapupunta sa Philippine Army, 59.4 billion pesos sa Navy at 59.1 billion pesos sa Air Force. Makikinabang din ang mga sundalo at miyembro ng military and uniform personnel kung saan may nakalaang 71.6 billion pesos na magbibigay ng karagdagang suporta sa kanila kasama ang mga pamilya. Mula 150 pesos, magiging 350 pesos na ang kanilang subsistence allowance kada araw. Mayroon ding inilaan na 40 billion pesos para sa revised AFP Modernization Program. Binigyang diin ni Department of Budget and Management o DBM Secretary Amenah Pangandaman na ang pamumuhunan na ito ay patunay ng pangako ng pamahalaan na maging moderno ang pangdepensa ng bansa. Anya, ito'y isang hakbang hindi lamang para sa proteksyon ng bansa, kundi para rin sa mas maginhawang buhay ng mga Pilipino. Patuloy sa pagtupad ng pangako si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gawing world class ang AFP at mas palakasin pa ang kakayahan ng mga tropa para sa hinaharap. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Kate Renya, AlaunaSaBalita, Congress TV.